A man's best friend kung ituring ang mga aso, pero gaya ng mga tao, hindi sila laging nasa mood. Ano nga bang dapat gawin kapag nakagat ka ng aso? Bagaman mas malaki ang risk ay hindi lamang po stray dogs o mga asong gumagala sa kalsada ang mayroong dalang virus na posibleng magdulot ng sakit. Kapag napansin nating galit o iritable sila sa atin ay dumistansya na para hindi masampulan ng kagat. Delikado ang virus mula sa laway ng aso, lalo na kapag pumasok sa ating mga sugat. Kaya naman, kahit di tayo makagat, basta't mayroong open wound at nadilaan ito ng aso, ay posible pa rin itong magdala ng peligro. Kapag na-expose sa laway ng aso na mayroong virus, posible tayong tamaan ng mga komplikasyon tulad ng sepsis, tetanus at nakamamatay na rabies. Ilan sa mga senyales na dapat bantayan ay ang pagkakaroon ng lagnat, biglaang pagpapawis, panlalamig na pakiramdam, gayon din ang kakaibang sakit o discomfort sa sugat. Agad na magpatingin sa doktor kapag walang tigil sa pagdurugo ang inyong mga sugat. Ilan naman sa mga agad dapat gawin sa oras na makagat ka ng aso ay hugasan ng malinis na tubig at sabon ang palibot ng sugat, dampian ng malinis na tela ang sugat para pigilan ang pagdurugo bago ito lagyan ng antibiotic cream. Balutan ng bandage ang sugat para mapanatili itong malinis at tulungan itong maghilom. Mahalaga ring magpaturok ng anti-rabies at anti-tetanus vaccine kapag kayo ay nakagat ng aso. Huwag ding makampante dahil maaaring abutin ng ilang linggo bago lumabas ang epekto ng rabies. Tandaan na hindi na po ito nagagamot at maaaring mauwi sa pagkamatay oras na lumabas ang mga sintomas. Mas makabubuti rin na ipa-vet at kumpletuhin ang vaccine shots ng ating mga fur babies. Dahil bagaman hindi po totoo na mas malakas ang rabies ng mga tuta, maaari pa rin nila itong makuha sa mga nakasasalamuha nilang mga aso. Importante rin na maging responsableng mga amo tayo at siguraduhin laging nakatali ang ating mga alaga tuwing ilalabas sila upang hindi makaperwisyo ng iba. Fur parent ka man o hindi, pwedeng-pwede mong i-enjoy ang cuteness ng mga doggies nang hindi inilalagay ang sarili o ang ating kapwa sa peligro.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.